Balikan na natin ha, si General Benjamin Acorda, ang bagong talagang uh, Executive Director ng P A O C. General Acorda, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z L O Channel twenty-three. Jen?
Eh, magkabigat, General.
Yes, uh, June uh, and uh, yes, June and uh, Drew, good morning po at sa lahat na po ng uh, nakikinig sa ating uh, radio station, magandang umaga po.
Po, una-una sa lahat, congratulations General Acorda at uh, humigit kumulang isang taon pa lamang ang iyong uh, pagiging pribado, balik gobyerno ka na naman, Jen.
Hmm.
Maraming salamat po, maraming salamat po.
Po. Unang katanungan, Jen, ano po ang marching orders? Ano pong mga priority at uh, nais niyong uh, ipatupad agad-agad bilang bagong hepe ng, ng P A O C po, Jen?
Yun nga, uh, katatapos lang natin mag-take out kahapon before the uh, President and uh, yung uh, ginampanan po ng dating uh, P A O C Executive Director ay pagpatuloy po natin. Maganda po naman yung mga accomplishment niya at uh, yun nga, parang uh, nakakayang uh, sumunod sa apak niya dahil uh, napakataas yung sinet niyang standard. So it, it will be a big challenge for me. At the same time, uh, yung uh, ating yung marching orders ng ating presidente, in addition to this uh, dati nang ginagawa ng ating uh, predecessor, ay really uh, to fight this organized crime and uh, uh, yung corruption and bring the trust mm. somehow to promote uh, yung uh, business climate, and uh, we can only establish that through the uh, existence, yung makonvince ang ating mga kababayan at mga investor that there is a, this uh, rule of law.
Hmm? Po. Ah, Jen, so far, sa ngayon, ha, syempre mainit-init pa, kauupo mo pa lamang, ano yung naki- nakikita mong biggest challenge na nasa harapan mo ngayon, Jen?
Uh, sa totoo lang po, ang pinaka-biggest challenge, yung standard po ng sinet ng uh, ating uh, predecessor. Uh, you know, uh, Sir Gilbert, uh, kami pong dalawa, we have uh, deep mutual respect and uh, uh, talagang uh, ever since, uh, mas senior pa sa akin nung uh, sa P N P, ano, nauna siya sa akin and uh, really, uh, ina-idolize na siya palagi and uh, really itong, itong uh, standard na sinet niya ay talagang malaking challenge.
Aha. Aha. Hmm. Hmm.
At the same time, uh, sa trabaho, uh, we know very well that uh, organized crime palaging nag-evolve, nag-transform, and uh, yun ang challenge para sa ating organization to uh, how to catch up with them.
Hmm. Po. Po. Pero sa kabatiran po, Kuyang Drew, your indulgence, sa kabatiran po ng mga hindi pa nakakaalam, eh, isa po ang intelligence sa expertise ninyo at maging cybercrime, di po ba, General Acorda?
Uh, kwan po, uh, yan ang isang pinanggalingan natin and uh, malaking bagay po na uh, yung uh, network natin sa kapulisan at sa ibang ahensya ay malaking bagay po. And uh, uh, may I take this opportunity again to solicit, solicit this uh, support na dating binibigay sa akin ng Chief P N P ako and uh, uh, walang imposible pag uh, magtutulungan po.
Opo. General Acorda, ah, magpapatupad ba ng uh, rigodon sa P A O C?
Uh, too early to tell, ano, uh, sa totoo lang po, na, uh, this, this was sudden and uh, uh, ang masasabi ko lang po, uh, performance-based naman tayo kahit nung Chief P N P ako, hindi ako nagre-rigodon.
Pa.
Uh, talagang kung ano lang yung makita natin na dapat i-implement uh, for and uh, for a better and a more efficient organization, uh, doon lang po tayo.
Pa. And may timeline ka po ba na itinoka or may itinokahan ka ba ng timeline ni Pangulong Marcos na talagang uh, gawin in this time itong mga dapat na gawin?
Alam mo naman ang ating presidente talagang uh, napakabait. Ikaw, ikaw na ang mahiya kung hindi ka mag-perform ng uh, at your best.
Yun lang. <laughs>
Opo. Uh, so talagang ano, uh, uh, ang timeline is uh, always kung ano yung standard the other day, dapat so, so, surpasan mo this uh, uh, coming days.
Mm-hmm.
Parang, parang ganun palagi. It's always a challenge na isurpass mo yung standard.
Mm. At uh, ika nga, eh, malaki yung, uh, kumbaga in English, mm. big shoe to fill yung uh, nangyari na biglaan.
You have a big shoe to fill.
Sabi nyo nga, sudden na pagkakatalaga sa inyo. So, uh, ang pagkakaalam ko po sa short time na nakilala namin kayo at uh, nasundan sa pagiging Chief P N P, tahimik kayong gumawa, gumagalaw, uh, General eh. Tahimik po kayo, magugulat na lang at may accomplishment na.
<laughs> Lahat naman po, uh, yeah, I attribute this to the help ng uh, ating mga kaibigan at uh, mga kababayan na nagtitiwala sa atin. Uh, uh, so far, uh, maraming bumabata at uh, bumabati at nag-commit uh, ng kanilang suporta. Ay sana, uh, with this uh, support and commitment uh, being uh, manifested, ay, it will lead to uh, great results.
Opo, ah, Jen, ah, dahil ah, kayo po ay ah, galing din po sa, of course, sa uh, expertise niya sa Intel and uh, cybercrime, eh, sa tingin nyo, ah, malaking hamon pa rin itong pagsugpo sa online gambling?
Uh, when uh, we had a briefing with uh, Sir Gilbert, ano, uh, uh, the previous executive director, uh, halos nagawa na lahat po yung ano yung uh, hamon with regards to this online gambling. But uh, nevertheless po, yung sinabi ko nga kanina, palaging nag-evolve at uh, pag uh, nagpabaya tayo, pwedeng mag-research. So um, dapat uh, nagbabantay palagi and uh, yung uh, mga naumpisan, uh, hmm. palaging babantayan din yung mga na-accomplishment nila. There were cases na being ongoing uh, uh, sa ating court and uh, yun ang uh, tututukan na lang natin to see that uh, uh, mag-successful, maging successful tayo sa legislation, sa litigation.
Acorda, with your indulgence, ha, medyo sa segue ko sa mga personal na katanungan. Hindi naman po masyadong <laughs> personal. Ang uh, reaction ko, ang ko lang na reaction. Ano po ang naging unang-unang reaksyon nyo? Dahil sabi nyo po, sudden itong pagkakatalaga sa inyo.
Mm.
Uh, ano po ang unang naging reaksyon nyo nung alukin kayo sa pwesto?
Well, uh, I accept this uh, responsibility responsibility with full awareness uh, of the challenges ahead. Talagang ano, uh, uh, andyan naman yung commitment natin na magsilbi. So, uh, talagang ano, uh, no hesitation na tinanggap natin. Although we know very well the challenges ahead, uh, we are we are firm naman uh, with our stand. Uh, naging uh, uh, kaagapay pa na, naman natin ang ating mga kabaro sa uh, police organization uh, and sa uh, A F P, uh, may mga tumulong din.
Mm-hmm. Right.
I was briefed by the previous executive director. Eh, um, mukhang maganda naman yung tulungan, especially with the uh, prosecutors. Uh, kayang-kaya natin. Uh, sana yung kung anong binigay na tulong sa dating executive director ay uh, ibibigay din sa atin.
Po. Eh kung kayo po'y madaling nakumbinse, hindi po ba naman kayo nahirapang himukin ng inyong pamilya <laughs> na magbalik serbisyo kaagad kayo after na isang taon lang na pamamahinga?
Opo. An- anong ah, reaction po ng inyong pamilya dyan, ah, Jen?
Uh, yan po, yan ang medyo may ano, may resistance ng konti, but uh, napag-usapan naman namin talagang uh, yun, kasamang-kasama na palagi yung uh, pagmomonitor ng aking asawa ng uh, health and diet para
May second thoughts?
Uh-huh.
to make sure naman na makapagsilbi tayo na maayos.
Uh-huh. Anyway, uh, good luck, Jen, ha? Baka meron pa po kayong karagdagang uh, mensahe at pwedeng babala na rin sa mga posibleng uh, panawagan sa mga kababayan natin.
Oo. Or panawagan po.
Go ahead po.
Well, uh, again, inuulit ko, uh, as I accept this uh, responsibility with full awareness and challenges ahead, uh, I also accept this uh, with unwavering commitment uh, to uphold the law and uh, to act with transpar- transparency and accountability, and to lead with the highest standards of professionalism. And uh, in this role, I will work closely with our law enforcement agencies, our partners in government and the private sector to dismantle criminal networks. Uh, yun lang pong masasabi ko, and uh, sana uh, uh, pagbigyan mo ako na magtrabaho at uh, patunayan ko kung anong makakaya ko po.
Right. That General Acorda, at mananatili pong naway bukas ang linya nyo sa mga media para for update sa mga magiging uh, accomplishment, accomplishment nyo po bilang bago Executive Director ng P A O C. Congratulations, good luck at uh, ingat po, Jen.
Congratulations po, Jen.
Maram, maraming salamat po. Actually, malaking bagay po ang media para sa akin. I appreciate it. And uh, during my stint as Chief P N P, medyo mataas ang trust rating natin nung naging Chief P N P tayo.
Aha.
Uh, sana yung suporta na binigay niyo sa akin ng Chief P N P ako ay Ganun din ang ibibigay niyo ngayon na ako yung Executive Director ng P A O C po.
Alright. Good luck, sir. Good morning. Ingat po. Maraming salamat sa ulitin.
Salamat po. Ingat.
Salamat po, salamat po.
Good luck po, good luck.
Po. Po mga kabalitan, kabalitaktakan, ang uh, bagong Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, ang dating Chief P N P, Benjamin Acorda Junior